One, two, three, go. Yan na, guys.
Guys, magtatanim ulit kami ng snake plant. Dito, Toto, ipakita mo yung snake plant. Ito guys, yung dami. Dito, dito. Guys, oh. Kaya nahirapan lang sa araw. Ah, okay na.
Iila ko sandali.
Kaya ba kayo na? Guys, oh, ang dami snake plant. Ayun pa guys sa loob, oh. Dami pa sa loob. Bunso, bilisan mo. Bilis! Ito pa guys, oh, sa mga puno. May tin tinanim ko to guys sa puno. Bagong tanim lang to. Kasi nagbawas sila doon sa kabila. Ito pa guys, kukunin ko pa to, oh. Ito. May mga snake plant pa guys, oh. Kukunin ko pa yan. Lalo na sa tag-ulan, baka mabilis lumago yan. Oh. Dito kami guys, kumuha ng puno. Mga natumba pa to guys nung bumagyo. Pero naputol na, oh. Ito pa guys.
Oh, buhatin ko na yung isa.
Mabigat yan. Ito pa guys yung tanim namin ha. Sa mga puno guys, tinaniman ko rito. Ayan. Ito guys, oh, dami. Ah. Oh guys, oh, parang mini forest. Ano? Dali mo yung isa. Mahaba masyado yan.
Bale, at least.
Huwag yan, huwag yan.
Malaki na yung sakop niya.
Huwag na, Toto. Marami na ipakita natin.
Hindi, ilahin ko na lang.
Huwag na, huwag na. Huwag na, tama na yun. Wala tayong paglagyan.
Sige.
Huwag na, kasi may kukuha rin daw. Gagamitin yung kahoy. Hayaan mo na, hayaan mo na.
Hindi dalawa tayo mag-buhat.
Hayaan mo na. Hindi, may gagawa ng kahoy. Kakahoyin niya. Bunso, mauna ka roon. Kuhanan kita. Tapos ito guys, yung tanim namin.
Wala na yung kotse, kinuha na eh.
Ito guys, oh, oh. Dami rin guys. May mga anak na guys, oh. Oh. Bunso, dito ka na. Yun, tataniman pa rin natin yan. Ito na guys, yung pinaikot namin kahoy, oh. Para at least, ano siya guys, parang safety. Hindi siya basta na ano ng aso. Ayan guys, oh, pinaikot na namin dito. Ayan. Ah, doon, doon. Yan pa guys, nakapaikot yan. Kasi may bumagsak guys na sanga eh. Hindi ang kaya ng palakol, dapat sinso.
Bunso, ilang minutes na kaya? Tingnan.
Check. Check up, check up. Three, four.
three minutes four.
Three.
Ah, dito tayo papunta. Doon punta Bunso, i-update ko yung tanim na. Ito guys, yung mga tanim na sa gulong, oh, ang dami na. Isa, dalawa,
Tatlo.
tatlo,
Apat.
apat, lima, anim, ayan, pito. Pito siya guys. Ito yung isa. Bukod yung sa kabila guys, meron din. Ito yung isa guys, malago na kahit hatiin to.
O, dilig naman tayo.
Ito yung isa guys, oh.
Ito, pang pitong snake plant.
Ayan.
Tsaka yung pangwalo, snake plant.
Ayun pa guys, ang dami. Ayun pa yung isang snake plant guys sa gulong, oh, sa kabila.
Pero ito, walang gulong.
Kaya ang dami namin snake plant guys.
Ayun. Pang siyam.
Mapupuno ng snake plant tong lugar namin.
Tsaka yung pangwalo na may gulong.
<laughs> Ilang minutes na?
Four.
Four? Guys, ang ganda guys, oh. Oh, malago. Kahit hatiin to guys. Gawing dalawang gulong. Ang lago eh. Ito pa guys, oh. Oh.
Dilig na muna tayo. Ibang vlog naman yung dilig.
Sige to to. Oh, hindi. Tama na muna to.
Ha? O, sige.
Okay guys, paalam na to to.
Bye-bye.
Bunso, maganda kulay damit mo.
Bye-bye, guys. Bye-bye.
Guys, bye-bye na. <laughs> Papatayin mo na.
Ito na. Ikaw na mag-off.
Oh, sige.